So eto, magtatapos na naman ang week na to. So maglilinis naman ako at bubuhusan ko ng tubig itong buong bahay na to. Naku, mapapagod ako ngayong araw na to. Sure na sure. Hindi pa makisama itong bata na to. Hindi pa natutulog. Kailangan patulugin ko muna yan kasi ang ingay-ingay niya, ma- umiiyak siya. Pag nakalagay na ako ng tubig siya, naku, baka ma-slide pa ako sa ginagawa niya. So, yan ang ginagawa ko. So, ipagpatuloy ko lang yung kwento ko sa inyo. After ko na, ano, magpa-passport, tapos, ano, kumuha ako ng, ano, kumuha ko ng passport. Yun nga, kumuha ko ng passport. Pinakuha ko ng kuya ko. Tapos, ang nangyari is, yung mga, meron akong mga kamag-anak na nag-ano, uh, alam niyo, marami akong natatanggap na masakit na salita. Tam, uh, kaya daw ako umalis sa trabaho kasi tamad daw ako, ganyan. Uh, wala daw akong naiisip, ganyan. Uh, yun ang pinakamasakit na narinig ko sa ano ko, sa kamag-anak ko. Naku, kaya daw ako, ano, kasi ayoko ng trabaho, tamad daw ako, ganyan. Naririnig, narinig ko kasi nung mga araw na yun is hindi, hindi alam nung ano ko, hindi na ako mag-mention, hindi alam niya na nandun ako sa loob at kinakausap niya yung ano, yung basta may kinakausap siya. Tapos yun yung narinig ko, sabi niya, kaya daw ako umalis sa trabaho kasi nga tamad daw ako at saka wala daw akong maiisip na ano, ganyan. Grabe yung ano, hindi ko makalimot-kalimutan yung ano, mga ganun na salita galing mismo sa kamag-anak mo. Hindi naman ako, umalis naman ako sa trabaho noon guys kasi hindi ko kaya yung trabaho, yung nature ng trabaho. Hindi kasi ako sanay na sinigaw, sigaw-sigawan ako. Yun pala, pagpunta ko ng abroad ay sigaw-sigaw din ang nakuha ko. Pero ano dito, sigawan ako, ma- mahal, uh, malaki yung sweldo ko. No, yun, yung doon, kakarampot lang yung sweldo doon. Tapos parang wala ka pang, wala pa kaming off noon, yung nasa cashier kami at saka nung sa ano, tuna ako naga ano, naga-work sa may canning, walang off doon. Mag-off lang daw kapag maging two months ka na, ganyan. So konti lang yung ano sahod doon. So yun yung mala, ma, napakasakit na narinig ko yung mismong kamag-anak ko, sasabihin ako na tamad ako. So ngayon, tamad ba ako? Tingnan nyo naman maglilinis, di ba? Bubuhusan talaga ng tubig buong bahay. So lahat nun is sinapuso ko na lang at hindi ko naman inano sila, hindi ko hindi hindi naman ako nag ano, nagtampo lang ako. Nandito ay still pa rin sa puso ko, pero kinakausap kinakausap ko pa rin sila. Pero sa tuwing naiisip ko yun, sa tuwing naiisip ko ang ginagawa ng mga tao sa amin is parang ano, parang naging uh, inspiration ko yun, naging na, ano, na-inspire ako lalo mag-work dahil sa mga salitang yun. So alam niyo ba, ang dami-dami kong natanggap na salita na masakit galing doon, pero hindi ko na lang iniintindi. Importante, ngayon may trabaho ako at kaya ko nang buhayin ang pamilya ko at kaya ko nang bilhin kung anong gusto ko kasi nanggaling naman sa pawis ko. So yun, thank you guys.